Yan mga kalodi, good morning sa inyo. Dito kami sa aming trabaho mga kalods. Yan. Musta ka kalods? Yan si Mulawin, inangat yung kalapati niya mga kalodi. Papakita ko sa inyo. Ayan na. Ayan na yung mga inagis natin sa ano, sa may Tanay nakaraan. Sa may Tanay mga kalods, ayun sila. Si Jan Arden kagad yung bumugad sa inyo, pat saka yung kay Boss Atom. Yung inakay ni Boss Atom. Ayan na po mga kalods yung ating mga pangmalakasang kalapati mga kalodi. Yan mga kalodi. Si Sampaguita. Tsaka si Batman. Ito si Sampaguita, ito si Batman. Si John, papakilala ko sa inyo mga lods yung mga kalapati namin. Ito si, pangalan natin to si Boss Atom. Yan, si Boss Atom yan. Tsaka si Batman. Si Jan Arden. Si Speed mga kalodi. Yung malakas namin kalapati mga kalodi. Yan.
Yung malpiton.
Dito na rin yung mga lugar mga kalodi kung paano siya makakauwi. Maraming beses na mga kalods yan binitawan mga kalodi. Si Speed ayan, papakita ko malapitan. Yan, ayun sila mga kalods. Itsura, ang ganda mga kalods ng mga itsura. Yan mga kalods. Yan yung isa dyan mga kalods, anak ni Speed. Ay wala pala dyan. Wala dyan yung anak ni Speed, yung may puti sa pakpak. Anak to ni Black Tornado mga kalodi yan. Kaganda ng mga itsura ng ating mga warrior mga kalodi.
Naglulugo si Black Tornado, di namin sinabay.
Yan mga kalods. Dito kami sa trabaho namin mga kalodi. Ayun yung Montalban mga kalodi. Montalban yan mga kalods. Tapos dito sa lugar na to, San Mateo. Tapos itong lugar na to mga kalodi, Makati. Makati yan mga kalodi. Yan mga kalods, bibitaw kami ng kalapati mga kalodi. Shoutout kay ano, kay Marco Labenya. Nagpapa-shoutout yun si Marco Labenya mga kalods kay Mulawin. Kaya
Taiwan Bird.
yan mga kalods, si
Anak to ng kay Atom, kay Boss.
yan anak Taiwan daw yan mga kalods, anak daw yan ng kay Boss Atom. Mga kalods, uuwi yung mga kalapati na yan mga kalods, ipapakita namin kung gaano kataas tumuldok yan mga kalodi, kung gaano kataas lumipad, kung gaano kalakas, kung paano tumaas sa ulap yan mga kalodi. Yung mga bundok nga ng Tanay mga kalodi, tinataasan nila. Yung building pa na yan kaya mga kalodi. Yung bundok nga ng Tanay mga kalodi, tinaasan ng mga kalapati namin. Iyan pa kayang building na yan. Yan lang. Eh bundok nga ng mga mataas sa Tanay, mas hinigitan pa ng mga kalapati namin. Ganyan kalakas ang aming kalapati mga kalodi. Yan, bibitawan namin mga guys yung si Batman mga kalodi, yung umuwi ng galing ano ng Kabading tsaka Tanay mga kalodi. Yan, bibitawan na ni Mulawin. Okay, Mulawin, bitawan mo na Mulawin. Yan mga kalods. Tingnan niyo yung lipad ng mga kalodi. Si Batman, ang bilis mga kalodi. Papuntang Makati, umikot sa Yan, umiikot mga kalodi.
Gwapo ah.
Yung lugar na yan mga kalodi dito banda, San Mateo yan mga kalodi. Pag dyan siya dumiretso mga kalodi, San Mateo. Yung lugar namin mga kalodi, andun, Antipolo.
Antipolo dun.
Yun, yung torre na yun. Nasa gitna kami ng ano, na kumbaga nasa kalagitnaan kami ng aming mga lugar mga kalodi. Antipolo, Makati, San Mateo, Montalban, yung mga bundok na yung mga kalodi, mga mataas na bundok na yung Montalban yan mga kalods. Yan mga kalods, shoutout kay Rupiros World, tsaka kay paring ano, sa mga kumpare ko, sa kay paring Eldan, kay paring Jericho, kay paring Bubong, kay Kuya Nuno, kay paring Nuno. Ayan, Kuya Nuno, shoutout sa iyo, Kuya Nuno. Alam kong magandang bakasyon mo ngayon, Kuya Nuno. Ako na ang bahala sa permit ngayon. Kaya enjoy sa bakasyon mo. Ako na bahala sa slaughter, ako na bahala sa permit, sa lahat ng papel, mga Kuya Nuno. Yan, shoutout sa iyo, Kuya Nuno. Enjoy mo lang yung bakasyon mo. Yan, simulawin Kuya Nuno.
Ito yung anak niya, no? Ni Black Dragon. Ito ni Black Dragon.
Anak ni Black Tornado mga kalodi. Si Black Tornado mga kalods, anak yun.
Bata pa to.
Yan, bata pa yan. Pero nakauwi yan ng Tanay mga kalodi, yung lagis namin sa Tanay. Umuwi yan mga kalodi. Yan, bibitawan ni Mulawin mga kalods.
Tao pa ng iba to.
Yan, baka bitawan pa ng iba. Bitawan mo na, Mulawin. Tignan yung lipad mga kalods. Ayan na mga kalodi. Alatang maina pa lumipad kasi inakay pa nga yan. Yan. Ayun na mga kalodi siya.
Tumawa, punta na doon.
Andun sila mga kalodi. Umikot sila dun.
Nagkaroon talaga, baka may madadagit.
Naku, nagparonda na yung mga taga dun mga kalodi ng kalapati nila.
May madadagit.
Pero okay lang mga kalodi, kung sasama sila dyan mga kalodi, ibig sabihin, bobo sila mga kalodi.
Bobo sila.
Ang mga tunay na may kalapating malalakas mga kalodi, pag may nakitang maraming kalapati, humihiwalay yan mga kalodi, hindi yan sumasama. Hindi yan nagpapadala pababa mga kalodi. Ang kalapating may laki mga kalodi, yung pag may rumorondang mga kalapati sa isang lugar, tinataasan pa nila. Tapos hanapin nila yung lugar nila, tapos direkta na sila sa Antipolo. Doon. Pero mga kalodi ngayon, ang dalawang hinagis natin mga kalodi, doon sumama sa rumoronda mga kalods.
Yung huli, oh, hindi magpapadagit. Ayun, oh.
Ah, ito na pala.
Hindi siya.
Ayun yung dalawa.
Hindi
Lumayo na, umiwalay na mga kalodi.
Talino yan.
Di basta-basta magpapadagit yan sa mga rumoronda rito mga kalodi.
Yan mga kalods. Yan, bye-bye. Ingat sa biyahe nyo mga Batman tsaka anak ni Black Tornado. Mga inakay pa yan mga kalodi, kay Boss Atom inakay yan tsaka kay Black Tornado. Yan. Yan. Siguro next na tayo sa pag-aagis kasi may trabaho pa tayo mga kalods.
Anak na ano?
Yan mga kalodi, Montalban, kabundukan ng Montalban mga kalods. Ang tataas din yan mga kalodi. Kaso maraming hamog ngayon kaya di makita ang bundok ng Montalban mga kalods. Ayan. Kabundukan ng Montalban yan mga kalodi. Dito kami malapit sa Montalban mga kalods. Sa ano kami? Sa ano bang lugar to?
Ito no. Tumana.
Sa Tumana, Marikina. Dito kami. Dito kasi trabaho namin ngayon kaya gumawa na kami ng contents mga kalods.
Mga content.
Yan. Pintor yan si Mulawin mga kalodi, sa mga hindi nakakaalam. Pintor yan si Mulawin.
Ah, ito na.
Yan mga kalods, si sino yan?
Ano, si White Tiger. White Tiger.
Si ano yan mga kalods? Ako magbibigay ng pangalan dyan mga kalodi. Bibigyan natin ng pangalan yan si ano, Sampaguita mga kalods. Galing yan kay Boss Atom. Yan, yung nakauwi ng Quezon na daw mga kalods.
Quezon.
Yan, bibitawan na ni Mulawin yung kanyang kalapating malakas din mga kalods. Ang tatabaan yan mga kalodi, alaga sa patukan ni Mulawin yan. Yan. Okay, bitawan mo na big, baka bitawan pa ng iba. Yan ang building ng mga Makati mga kalods. Dire-diretso na mga kalodi sa Makati mga kalodi. Ayun o. Dire-diretso sa Makati mga kalods. Yan na, bumalik pa mga kalods dito.
Bakit ah?
Baka nadapo pa. Pero hindi, malakas yan. Kay Boss Atom na kalapati yan eh. Kalapati ni Boss Atom yan mga kalodi.
Ang natabo pa.
Kaya parang dadapo pa nga mga kalodi pero oh, parang bibictory pa sa bubong pero hindi yan. Malakas yan mga kalodi. Ayun na mga kalods, lumilipad na siya. Yan, ingat sa liparan mo. Sana wala ka masalubong na falcon. Kasi nakaraan niya mga kalodi si Speed, hinabol yun ng falcon mga kalodi. Pero iniwan ni Speed yung mga falcon. Yan, shoutout din sa ano, shoutout din pala sa may-ari nagpapagawa rito sa bahay na to, yung may-ari ng bahay na to. Shoutout kila ma'am tsaka kay sir. Yun. God bless po sa inyong bahay tsaka God bless po sa pamilya niyo mga sa inyo ma'am tsaka sir. Shoutout po sa inyo ma'am, sir.
Speed naman.
Bibitawan namin si Speed tsaka si Jan Arden mga kalodi.
Kasi guys, may itlog to.
Ito si Speed mga kalods.
May itlog pa nga sa pwesto eh. Oh.
Yan, mangingitlog si Speed ngayon pero sinama ni Empoy sa ano para mapakita lang niya. Pero bukas pa yan mangingitlog, malayo pa naman yan, hindi pa naman ngayon mangingitlog yan.
Pero may itlog sa bahay to isa.
Baka oh, bukas pa yan, bukas pa mangingitlog yan kasi Kaya nangitlog ng umaga.
Yung kalapati namin ano.
Tapos lakta yun isang araw eh. Kinabukasan pa ulit mangitlog yung mga kalodi. Yan, napaliwanag ko ng maganda mga kalods.
Yung kalapati yung malupiton.
Yan yung si Speed mga kalodi, yung subok na subok na kalapati natin sa mga hindi nakakilala kay Speed.
Ah, bitawan na.
Panoodin yung lipad ni Speed mga kalods. Yan, sige, bitawan mo na, Mulawin.
Oh, lapit kayo. Bitawan na.
Si Speed na yung bibitawan mga kalods. Yung pangmalakasan namin.
Tingnan yung mata niyan. Blue eye.
Yan.
No, bitawan na.
Yan mga kalods, bibitawan niya na si Speed mga kalods. Pakisupport na lang yung contents ni Mulawin mga kalodi.
Bitawan na, baka bitawan na iba.
Yan mga kalods, bibitawan na si Speed. Yung hinabol ng Falcon niya nakaraan mga kalodi.
Oo, di nakaabot. Bitawan na.
Yan. O sige, bitawan mo na. Yan mga kalods, si Speed mga kalodi. Yung bundok nga ng Tanay mga kalodi, nilagpasan ni Speed. Yan pa kaya yung bundok, ay yung mga building ng Makati mga kalods. Eh, pataas yung lipad niya. Kung mapapansin mo yung lipad ni Speed, pataas, hindi pa baba. Yan, pataas, parang aeroplano mga kalodi. Ganun lumipad si Speed mga kalods. Ayun na si Speed mga kalodi. Ang bilis. Hindi ko makita ng camera.
Ito na. Ano?
Saan? Hindi mo maabol ng camera si Speed mga kalodi kasi pataas, bukod sa pataas ng lipad ni Speed, mabilis pa. Pataas na yung lipad niya mga kalodi. Pataas na yung lipad niya mga kalodi.
Ito.
Tapos, kaya ang hirap mahuli ng camera dahil nandito kami sa ano.
Eh, remake ka.
Nakakasilaw pa mga kalodi yung ano, yung liwanag. Bukod sa pataas yung lipad niya, ang bilis pa mga kalodi. Si Speed yun mga kalodi, yung binitawan na yun. Grabe kalapati talaga na yun. Mahusay talaga kalapati yun.
Janardo naman. Oh, Janardo.
Yan na yung shot ni Speed mga kalodi. Si Jan Arden na yung shot, yung asawa ni, ano, ni Speed. Si Jan Arden.
Janardo.
Pakita niyo yung kalapati na mataba. Ang taba niyan mga kalodi. Nagkaroon kasi siya ng pintura kalodi sa ano, sa leeg, sa mga katawan. Dahil nga nagpintura yung kapitbahay namin.
Pintura sa
Tapos gumala-gala siya ron. Yan si Jan Arden. May mga kasabayan si Jan Arden ng mga kalapating iba mga kalodi. Papakita ko. Nawala na.
No, tama na. Dito.
Yan mga kalods, bagong pintura pa. Yan.
Kalapati namin ano. Champion line.
Si Jan Arden yan mga kalodi. Isa sa mga kasali sa race yan mga kalodi, si Jan Arden.
Ganda ng mata.
Yan. Kaso ngayon,
Hindi mo na kami busy sa trabaho, mga guys.
busy pa kami sa trabaho kaya di kami makasali sa karera ngayon dahil busy pa kami sa trabaho mga kalodi.
Hindi kami nakasali rin sa
Dahil hindi din namin masikaso sa bahay. Kung magpapagis din kami sa load ng karera, hindi rin namin masikaso dahil nga mga kalodi kailangan namin magtrabaho pa mga kalods dahil may mga inakay din kami mga kalodi. Joke. May mga baby pa kami mga kalodi kaya kailangan pa namin magtrabaho. Ngayon busy muna kami sa trabaho mga kalodi sa kay Sir Gary, shoutout sa Sir Gary, kay tsaka kay Ma'am Jessa, shoutout. Mabait yung mag-asawa na yun, wala kang masabi. Mga mababait na tao yun, si Sir Gary sa si Ma'am Jessa. God bless po sa pamilya nyo. Yan, shoutout din kay ano, kay
No, tama na.
Kay Kuya Ben, yung masipag si Slaughter, walang absent isang taon yun. Tsaka kay Kuya Ronnie, kay Kuya Roldan, kay Kuya Tutong, kay RR, kay Poji, kay Rico, tsaka kay Nuno, kay Jake, kay Rupiras World, shout out kay Makmak,
Charger ko.
tsaka kay Royce, kay
Guys, ganda ng mata guys, oh.
yan, shout out, tsaka kay Michael. Yan mga kalod, si Jan Arden mga kalods.
Diyan natin.
Ang dami nagpapa-shoutout sa akin mga kalodi. Tapos si Marco Labenya. Shoutout sa iyo Marco Labenya.
Ah.
Tsaka sa mga kabataan sa Kamandag, shoutout din, sabi ni Mulawin. Kamandag ano ba yan?
Kamandag Tres.
Kamandag Dress daw, shoutout sa inyo.
Shoutout sa inyo mga guys.
Yan, shoutout mo sila yung mga Kamandag Dress.
Mga ano bata sa Kamandag Tres. Shoutout sa inyo.
Yan, marami nagpapa-shoutout sa amin mga kalodi.
Mga ano ko.
Mga fans niya, mga followers, sa mga followers niya, saka sa sumusuporta kay Mulawin.
Mga followers. Shoutout sa mga followers ko. Shoutout sa followers yung 5,000.
Yan, ang dami mga kalodi. Sumisikat na si Mulawin mga kalods.
Ano, tama na.
Yan, bibitawan na niya si Jan Arden. Panood natin lipad ni Jan Arden. Tututukan natin ito ng camera mga kalods si Jan Arden kung gaano kabilis to.
So, iuwi ko guys sa pangin sa pangin.
Yan mga kalodi, si Jan Arden. Isa siya sa mga malakas namin kalapati.
Tama na.
Okay. Ayan mga kalodi, si Jan Arden.
Yan na guys.
Panood natin lipad ni Jan Arden mga kalods. Tutukan natin. Asawa ni Speed. Kasali sa race yun mga kalodi. Malayo na rin lagis yun mga kalodi. Tawid dagat na mga kalodi si Jan Arden. Ayan na. Ayan na, pataas na lipad ni Jan Arden mga kalodi. Yan, shout out sa inyo lahat. Lagi niyong tandaan mga kalodi, ang buhay mga kalods ay ngayon, kailangan natin magtrabaho na magtrabaho mga kalodi. Dapat hindi lang sa yung diskarte mo sa buhay mga kalodi, dapat marami kang diskarte mga kalodi. Basta maayos, hindi ka nakakasagasan ng diskarte, wala kang natapakan na tao mga kalodi. Yan, dapat kasi mahirap na ngayon 2024 ang buhay mga kalodi, mahal na ang bilihin mga kalodi, kaya dapat ano tayo mga kalodi, magsikap tayo maghanap buhay ngayon mga kalodi dahil ang mahal ng bilihin, pera-pera na ang laban ngayon mga kalodi. Yan mga kalods. Ang lagi niyo tandaan din mga kalods, yung po natin sa sarili natin ay ang ating katawan mga kalodi.
Ano, hello.
Kaya dapat mga kalods, ang taas na, hindi makita yan.
Ha? Ano yun? Tawag ka na tawag.
Ang taas ni Jan Arden, nasa ulap.
Huwag sa ulap.
Tumagos ng ulap si Jan Arden mga kalodi. Saan nabig?
Hello.
Saan?
Hello. Tuldok mo.
Hindi nga makita ng camera eh.
Hello, hello.
Wala nga.
Ayun o. Pero sa liwanag, ayun o.
Ang taas nga, ayun oh.
Tuldok.
Grabe liparan yun oh. Ayun oh.
Ayun, tumagos ang ulap, lupit.
Ayun okay no.
Taas o, yun o, yung may puti, ayun o.
Grabe no. Ayun oh.
Taas, lipad o.
Aeroplano yan eh.
Kalapati yan, si Jan Arden yan.
Kalapati si Jan Arden yan. Ayun oh. Grabe yung lipad oh.
Ayun, ayun, yung maliit na tuldok, ayun o.
Ayun oh.
Ayun o. Ayun, itim, maliit, ayun o. Grabe lipad o.
Wala na, wala na.
Hindi makita eh. Ayun, ayun, ayun. Ano ko itim? Parang tuldok na lang.
Yung tuldok na itim, parang star na itim.
Ayun, ayun. Ano?
Wala na. Wala na mga kalods. Ang taas, grabe ang taas ng lipad ni Jan Arden mga kalodi.
Ilang araw na.
Ang lupit ng kalapati na yun.
Hindi na agad.
Tumatago sa ulap mga kalodi. Yung building, pag duktong-duktong mo pa yung building na yun mga kalodi. Ganun kataas ng lipad ni Jan Arden mga kalods. Yan, shoutout sa mga subscribers, sa sumusuporta sa amin sa Facebook mga kalods. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Lagi niyong ingatan dahil ayan, tips ko lang sa inyo mga kalodi, ingatan niyo ang inyong sarili mga kalodi dahil mahirap ngayon magkasakit mga kalods. Sa hirap ng buhay ngayon, alagaan niyo yung inyong katawan dahil ang katawan natin mga kalods, ang ating puhunan mga kalodi, kaya lagi niyong alagaan ang inyong sarili tsaka inyong katawan mga kalods dahil mahal ang gamot mga kalodi. Mahirap magkasakit kaya alagaan niyo yung inyong pangangatawan sa araw-araw dahil mahal na ang gamot sa ano, mercury drugs, kaya lagi kayong ano, ingatan niyo yung puhunan niyo na yung inyong katawan, lagi niyong alagaan, ingatan dahil pag nagkasakit, mahal ang gamot sa mercury drugs mga kalods. Yan, lagi nyo, mahirap na. Tapos ang mga bilihin pa ngayon mga kalodi, mahal na mga kalods. Yan si Bornok. Bornok, shout out, Nok! Nok!
Charger ko tong.
Yan, busy. Yan si Kuya Ken, yung katrabaho namin. Yung gwapings namin katrabaho. Yan. Masipag yan si Kuya Ken. Bukod sa masipag yan, maasahan pa yan. Pogi pa yan mga kalods. Yan mga kalods, tapusin ko na yung ano, yung thank you for watching sa video namin ngayon mga kalods. Yan si Stong, si Kuya Stong.
Thank you for watching.
Yan, thank you for watching mga kalods sa aming vlog, sa panonood mo, sa maikli mong panonood. Sana i-like nyo yung aming video, saka pakishare na rin mga kalodi sa mga kaibigan nyo mga kalodi para mas dumami pa ang aming mga subscriber tsaka viewers mga kalods. Yan, ang dami nating viewers, 5K na mga kalodi. Thank you mga kalods dahil nagkaroon kami ng 5K na subscribers. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Yan mga kalods, tatanawin ko na malaking utang na loob yun mga kalodi. Pagdating ng panahon mga kalodi, ako naman ang babawi sa inyo mga kalodi. Mapalitan ko yung kabutihan nyo ng Susuklian ko yung kabutihan nyo na ginagawa, mga kalods, pagdating ng panahon. Kaya mga kalodi, yan. Ingatan nyo lagi ang sarili nyo and keep safe and always God bless. God bless sa buhay mo, mga kalods. Yan. Mangarap ka lang ng mangarap ng mataas, mga kalodi. Parang kalapati, tumataas para makauwi. Ikaw din, mga kalodi, mangarap ka ng mangarap ng mataas upang makamit mo ang iyong pangarap, mga kalods. Yan. Bye-bye na, mga kalodi. Ayan yung bundok ng Montalban, mga kalodi. Malapit kami sa Montalban. Yan, shoutout kay ma'am, kay sir, kay Kevin, kay Rupiros World, saka sa RPC Club, ARPC Club, tsaka sa club ng ano, sa Corazon. Shoutout din sa inyo. Shoutout sa waterproofing, sa TWGC Kogyo, saka sa BST, sa Katayan ng Baboy, sa lahat ng mga nagtrabaho doon. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Tsaka sa mga taga-Tambakan, sa bata sa Tambakan, bata sa Kamandag Tres. Ang dami nagpapa-shoutout sa atin, mga kalods. Susunod na lang yung mga iba, mga kalodi. Di ko kayo lahat banggitin. Mga kapos tayo sa oras, mga kalodi. Yan, maraming maraming salamat sa support nyo, mga kalodi, sa amin mga kalods. Pakishare na rin sa mga kaibigan nyo, mga kalodi. Tsaka paki-subscribe na rin. Tsaka mag-comment na rin kayo, mga kalodi. Thank you, thank you. And God bless, mga kalods. Tapusin ko na yung video ko, mga kalods. See you in next vlog na lang, mga kalodi. Bye-bye. God bless, mga kalods. Thank you.